May nag-order sa akin ng rich. Ganito ang preparation niya, oh. Frame. Yung frame niya lang mahirap na. Nakabit ko na yung ring niya sa stand. Nilagyan ko na ng dahon. Lagyan ko na ng bulaklak. Guys, natapos ko na, oh. Product ng Glopin Flower Shop. Dalawang oras ko rin natapos to. Eh, yung ganitong style, seven thousand. Depende, depende jay ipasalpak na sa bulaklak. Ay. Arrangement po kayo dyan.